Patay ang isang kwarenta y sais anyos na lalaking backride matapos pagbabarilin habang pauwi sa Barangay Don Pedro Malasiqui, Pangasinan kaninang umaga. Kinilala ang biktima bilang si Romeo Atong Sison. Base sa paunang investigasyon, pauwi si Romeo kasama ang kanyang pamangkin mula San Carlos City nang bigla silang lapitan ng isang motorsiklo at pinagbabaril ang biktima. Nagtamo ang biktima ng limang tama ng bala mula sa caliber forty-five na baril sa iba't ibang bahagi ng katawan, kabilang na isang tama sa ulo na naging sanhi ng kanyang agarang pagkamatay. Nagtamo rin ang pamangkin nitong driver ng isang tama sa kanyang balikat na kasalukuyan pang nagpapagaling.
Based doon sa C C T V footage, ano, parang tinabihan sila ng isang motor na naka N MAX. Ngayon doon, bigla na lang pagdikit, bigla na lang nabulagta yung itong driver, yung may tama. May hearing itong si Romeo Aquino Sison, itong alias Atong, sa R T C fifty-six sa San Carlos City.
Ayon naman kay Barangay Chairman Rodrigo, mabait umano si Atong at wala itong nakaalitang tao. Dati rin itong nagsilbi sa barangay.
Sa pagkakaalam ko, wala naman siyang kaaway. Wala naman siyang ano, death threat. Kaya nagtataka po din po ako kung bakit nangyari po yon sa kanya.
Patuloy ang investigasyon ng pulisya upang matukoy ang pagkakakilanlan ng sospek at ang motibo sa pamamaril. Joshmin Castaño, Balitang Solid North.